Lugar na family and pet friendly ba ang hanap ninyo? Abay, mayroon palang ganyan sa Batangas. Alok nila, quality time with our fur babies, mga alaga nating hayop. It's miming time plus chibugan pa dahil ang perfect vacay ay kapag sama-sama dahil ala eh, ganire po sila sa Batangas.
Kilala sa paggawa ng balisong o 29 na sumisimbolo ng kanilang katapangan. Popular din ang kanilang matapang na kaping barako ang nagpapataob sa mga lalaking palaban sa inuman. Abay, dito rin matatagpuan ang lambanog. Siyempre, mayabang pa rin nakatindig sa malaking lawa ng Taal ang bulkan na sinasabing pinakamaliit pero pinakaaktibo sa buong mundo. Walang duda, di ba? Lahat dito palaban kasi nga ala eh, Batanggenyo. Pero hindi lang yan ang matatagpuan sa Batangas.
Sabi ko, ang gusto kong lunch ay Batangas lunch. So, nandito kami ngayon sa, ayan, Yummies.
Alam nyo bang pagdating sa mga chibugan, hindi rin sila papalamang. Comfort food na kung ituring ng mga turista, ang kanilang Lomi Batangas. Paano ba naman kasi overloaded talaga ng sangkap at sabaw pa lang solved na. Hindi tinitipid at mura pa.
Oh, Miss Kay, handa ka na ba? Aba, hindi mo pa tinitimusan ang gutong Batangas. Eh, pagkakainam na rin. Timusan mo na.
Lumalaban din sa pasarapan ng goto ni Kuya Oliver. Ito ang proof. Hindi po yan saklaan o sabungan ha. Pila po yan sa bahay nila Kuya Oliver, ang kanyang mga parokyano araw-araw. Makahigop lang ng mainit at malasang sabaw ng kanyang goto Batangas.
Ala eh, ay pagkakasarap nga na re.
Talagang napakasarap.
Sa katunayan nga, trending siya ngayon sa social media. Kaya ang tanong, ano ba ang sikretong malupet? Bakit parang may gayuma ang kanyang goto?
Kaibahan ang aking goto sa lahat ng maguguto. Unang-una ay talagang ang lasa ay talagang kuwan, napakahusay, napakalasa. Talagang lutong pamilya, pampamilya yan. Talagang hindi namin tinitipid sa laman. Unang-una din sa laman. At saka malinis din ang aming paninda at saka sariwa lagi ang aming ulam. Yan ang number one.
60 to 70 kilos daw na karneng baka ang kanyang nabebenta araw-araw. At naku, ang matindi pa, dahil daw sa kanyang goto, naging instant celebrity na siya.
Ops! Kung akala nyo tapos na ang treat ng probinsyang ito, mali kayo kasi nagsisimula pa lang tayo. Dahil kung ang hinahanap nyo naman ay full-time relaxation at bonggang beach destination, ang Laiya sa San Juan ang best place to be here in Batangas. Konting road trip pa, bubungad na ang mga nagagandahan na mga beach resort sa lugar na ito. Ang top of the list dyan, walang iba kundi ang Aquatico Beach Resort and Hotels. Konsepto at disenyo pa lang pang world class na. Cozy and comfy, all-in-one ang kanilang mga kwarto. May spa para ma-relax at gym para sa fitness. May lugar din para sa mga bata.
Kapag sinabi mong Laiya sa Batangas, ang ibig sabihin nun ay resorts and beaches. At nandito kami ngayon sa aming paborito, ang Aquatico Resort. At ito ang pinaka-Instagrammable position sa lahat. Kapag meron kang litrato o video dito, alam mo, nasa Aquatico ka.
Pero ang dahilan kung bakit talagang binabalik-balikan ang resort na ito ay dahil sa napakasasarap nilang pagkain.
Yung Filipino cuisine na binabalikan nila rito. So marami talaga. So yun, ganun kasarap kasi yung pagkain ni Aquatico.
Pwede ring mag-chill sa kanilang poolside bar.
Why do you think ang mga tao balik ng balik, especially dito sa resort ninyo?
Here in Aquatico, Miss Korina, we make sure that our guests are taken care of. So may tinatawag kami dito na Aquatico Moments. So we always create these Aquatico Moments for guests, and ang ginagawa namin is yung individual needs ng mga guests namin ang aming ina-address. So if they come here for birthday or reunion or family gathering, we make sure that the family is taken care of.
Now open for everybody! Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup. Ito, very hygienic, has vitamins, and is also lightening on the skin. Kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl! Dito sa Aquatico, pagkatapos matunaw ng kinain sa umaga, hindi pwedeng walang water sports!
Certified family and barkada friendly ang Aquatico. Pero alam nyo ba, ilang hakbang lang, matatagpuan naman ang kanilang bersyon ng pet-friendly resort. Ang tawag, Aqua Verde. Sadyang dinesign para sa mga customer na mahilig sa mga pets. One with nature ang peg dito. Kaya hindi ko na pinalagpas ang pagkakataon na dalhin dito ang lahat ng mga alaga kong aso. Mula sa mga fur baby sa iba't ibang mga tahanan at aking maliit na shelter. Lahat sila kasali, walang naiwan, kaya all in all, 24 dogs lang naman ang bitbit ko.
Mga pet owners din kami. So we love pets, may mga sarili kami talagang alaga. Siyempre, pag nagbabakasyon sila, hindi naman pwedeng iwanan sila sa bahay. Kaya namin sila wini-welcome dito sa Aqua Verde.
Mahalaga ang preskong hangin at bakasyon para sa mga alaga. Dahil tulad natin, nai-stress din sila at burn out din.
Ang madalas hindi alam ng mga nag-aalaga ng aso ang tamang pag-alaga, kailangan may lakad. Yan. Importante ang physical activity. Come on, baby. Ayun. Oo, sis. Ang lakad araw-araw ay very important for the health of a dog.
Importante ring bantayan ang kanilang kalusugan at lalo na ang kanilang mga kinakain.
So, mga mahal kong mga aso, handa na ba kayo sa masarap na merienda na hinanda ni Mama ngayong hapon?
Ang sarap pagmasdan na nag-e-enjoy din sila, oh!
Ate Kay, Ate Korina, akala mo ikaw lang ang pwede magbakasyon kasama ang iyong baby, ang iyong fur babies? Pwes, kami din. <laughs>
Ang mga momshies at BFF na sina Jolens at Nikki, game na game ding nakipagbonding sa kanilang mga pets. Si Jolens kasi lingid sa alam ng lahat, grabe siyang magmahal sa mga aso.
Belong sila talaga sa bahay. They complete the whole family para sa akin.
Si Nikki Valdez naman, senior citizen na ang kanyang alagang chihuahua. Kaya gusto niyang ibigay ang saya at pagkakataong mag-enjoy ang kanyang mga alaga kasama siya at ng kanyang pamilya.
Para rin silang mga anak, parang mga bata, yun. Ganun naman eh, pag nag-aalaga ka ng pet, syempre, you know that you're going to give your time, you know that they have their needs, so kailangan pag mag-aalaga ka, you take care of pets na kaya mong alagaan.
Sa ganitong pagkakataon, mas naa-appreciate nina Jolens at Nikki ang ganitong pet-friendly resorts. Malayang nakakasama at nadadala ang kanilang mga mahal sa buhay, kahit alagang hayop. Ayan din ang mahigpit na bilin ng isang veterinaryo para sa mga pet owners.
Kumbaga sa tao, ikaw kaya ang ikulong, anong mararamdaman mo? Ganon din sila. Happy dogs needs exercise. So an exercise dog is a happy dog.
Dahil pinahahalagahan ng Aqua Verde ang bawat alagang hayop ng kanilang mga bisita, isang pet event ang kanilang ikinasa. Isang buong araw na laan para sa mga alagang hayop, may mga games at raffle para sa mga needs ng mga pets. Kitang-kita ang quality time at bonding ng mga mag-amo. Ang cute, di ba?
Masaya kami tuwing gumagawa kami ng mga pet events.
Marami pang kasunod yan. Itong taon na to, meron pa kaming isi-celebrate sa August, pagdating ng October, at syempre pagdating ng Pasko.
Totoo ang kasabihang life is short, but life is shorter para sa mga alaga nating hayop. Kaya ibigay natin sa kanilang pagmamahal at pag-aalagang deserve nila. Dahil ang kasiyahan at pagmamahal na kanilang ibinibigay ay tunay na walang kapantay.
So, sa ngalan ng lahat ng aking inaalagaan at nire-rescue, gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga tumutulong at sumusuporta sa aming mga gastos dahil po sa pag-aalaga at pagre-rescue, pagsalba sa mga aso. Kasi sila rin ay may puso't kaluluwa, tingin ko talaga. So if you want to adopt a pet, adopt a pet from Kay, right, Colette? Bring more love into your life. Nandyan po lahat ng mga details. And just call us and you can adopt one of our lovable rescue dogs.
Kaya sa mga gustong mag-enjoy dyan tuwing weekend, kasamang barkada at pamilya, abay huwag nyo naman kalimutang isama sa listahan ng inyong mga pets. Hindi na problema ang venue at lugar dahil sabi nga ng ating mga Batanggenyong kababayan, dine na kayo sa Batangas dahil totoong may inam dine.
This is the 50-gram jar. Ay, proud ako. Lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung 15 grams, dito na siya sa loob ng pampakit. Okay? Mawawala na yung 15 grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.